Kaibigan, pwede bang malaman kung ano yung pangalan mo? Wow! Naku, napakagandang pangalan naman yan, kaibigan. So yan tol, andito tayo sa labas tol. Kasi sabi ng kaibigan nating duwende na pumapasok sa panaginip natin tol. Dito daw, sa Parmera daw siya. Itong puno ng Parmera. Pupunta na tayo dito tol pag 10 oras na ng gabi. So ngayon andito tayo sa labas tol. Yung mga malapit na kapitbahay natin, yung mga auntie ko, tulog na. Kaso dyan sa kabilang bahay tol, dyan sa kabilang bahay, may mga tao pa pong gising dyan, no? Ewan ko lang kung magpaparamdam ba siya sa ngayon. Dahil ang sabi niya sa panaginip natin tol, lalabas na tayo dito sa puno ng Parmera at dito daw natin siya makakausap. Kaya ko to ginawa tol na lumabas dito tol. Kasi po tol, ang sabi niya tol, meron na siyang ipaabot sa atin na para malaman daw natin tol. Kaya andito tayo ngayon, 10 oras na ng gabi. Sakto din. Tulog na po din yung ano natin, yung mga auntie natin dito tol. <clears throat> Kaso sa ibang bahay tol, yung malapit sa atin, mga gising pa yung tao. Ewan ko lang kung magpaparamdam siya sa atin tol, no? Kaibigan, nandito ka ba ngayon? Magandang gabi sa iyo, no? So, dahil yung sinasabi mo sa panaginip ko na pupunta ako dito sa puno ng Parmera. So, ayan, nandito na ako ngayon kaibigan. So, ayan, wala pa naman, hindi pa nagpaparamdam tol. Hindi pa nagpaparamdam tol. Kaibigan natin tol. So, kung nandyan ka man ngayon kaibigan, pwede ka bang magsalita o magparamdam sa akin? Dahil ginagawa ko na yung sinabi mo sa panaginip kaibigan na pupunta ako dito sa puno ng Parmera para makausap kita. Kaibigan, nandyan ka ba kaibigan? Ikaw ba yan? Ikaw ba yun kaibigan? Maaari ka ba magsalita kaibigan?
Wala tayong naririnig tol. Eh, hindi pa siguro siya nagpaparamdam ngayon tol eh. Kasi dyan sa kabilang bahay tol, gising pa po yung mga tao dyan, oh. Uy! Ikaw ba yung kaibigan? Uy, magandang gabi din sa'yo kaibigan, no? So, ako kaibigan, si Night Ghost TV. Tinupad ko lang yung sinasabi mo sa panaginip kaibigan na lalabas ako dito sa puno ng palmera. So, bakit ka nandito ngayon kaibigan? So, totoo nga talaga yung panaginip ko kaibigan? <clears throat> So, yan tol, no? Totoo daw talaga tol. Pumasok daw talaga siya sa panaginip natin para meron siya sabihin sa atin. So, kaibigan, magandang gabi sa'yo, no? So, pwede ko bang malaman yung kung ano yung gusto mong ipahiwatig sa akin kaibigan? Kung ano nga ba talaga yung gusto mong sabihin sa akin? Kilala mo pala si Oscar kaibigan? Sabi niya na tol, buhay pa daw si Oscar. Buhay pa daw si Oscar tol. <clears throat> Kaibigan, bakit ba na si Oscar biglang nawala kaibigan? Meron ka ba bang ibang nalalaman kaibigan? Tungkol doon kaibigan? Sige kaibigan, magsalita kaibigan. Makikinig lang ako dito kaibigan, no? Ha? Anong misyon ba yun kaibigan? Bakit may misyon si Oscar? Anong misyon nga ba talaga ni Oscar? Bakit siya biglang umalis sa akin kaibigan na wala man lang paalam? Oo kaibigan, hinahanap pala niya yung kuya niya kaibigan. Buhay pa pala yun. So totoo nga talaga yung sabi ni Oscar tol. Buhay nga talaga yung kuya niya. So siguro kaya pala umalis si Oscar tol. Dahil hinahanap niya yung kuya niya. At nung nagkasakit tayo ng isang linggo tol, hindi na nagpaalam si Oscar sa atin. Baka takot siya tol na hindi natin papayagan. So yun pala yun kaibigan, yung gusto mo ipaabot kaibigan.
So ayun, maraming salamat sa iyo kaibigan, no. <clears throat> So kaibigan, dahil isa po akong ghost hunter kaibigan at meron din akong YouTube na marami pong nanonood. Alam ko na itatanong din nila ito sa iyo. So ako po ay ano sa iyo kaibigan, kung maaari lang po sana malaman po namin yung pangalan po ninyo kaibigan, no, kung okay lang ba sa iyo. Maraming salamat kaibigan. So yan tol, no, okay lang daw tol sa kanya. So kaibigan, pwede mo malaman kung ano yung pangalan mo? Wow! Naku, napakagandang pangalan naman yan kaibigan. So maraming salamat din kaibigan, no, na sinabi mo kaibigan na si Oscar ay buhay pa. At sa kasalukuyan, hinahanap ni Oscar ang kanyang kapatid na kuya. So ayan mga tol, ang sabi niya tol, dahil alam ko tol na hindi po niyo malalaman ng yung lingwahe po nila tol. Dahil sa tuwing ako lang po yung ano tol, no, na kakaano ng boses nila. Dahil kung sa ako lang tol, normal po yung pagsalita nila tol, no? Ewan ko lang kung sa video natin o sa mapanood po ninyo, baka maiba po tol, no? Kasi ganun po talaga sila tol eh. Hindi po nila pwedeng ipaano talaga yung kanilang salita. So ang pangalan pala ng kaibigan, <clears throat> Kaibigang Santino. So napakaganda naman ng pangalan mo kaibigan. Kaibigang Santino ka pala. So salamat dahil tinulungan mo ako na malaman na si Oscar ay buhay pa. Maraming salamat sa iyo kaibigang Santino. Napakaganda naman ng pangalan mo kaibigan. Oo kaibigan. Salamat kaibigan. Ayan. <clears throat> So yan, nakausap natin siya tol, no? Siya po si kaibigan Santino. So ayan, napakabait naman niya. Ito lang pala yung gusto niyang ipaabot sa atin tol. Si kaibigang Oscar, buhay pa pala. At saka hindi na ito nagpaalam sa atin tol. Pahanapin yung kuya niya. Nagkaroon siya ng tsansa na umalis sa atin tol. Para hindi natin mapigilan siya dahil alam ni Oscar tol na pipigilan ko siya tol kung ako ay nasa wala akong sakit nun tol. Pipigilan ko si Oscar nun tol. Kasi alam ko na hindi pa niya kaya tol, no. Hindi pa niya kaya tol na Makipaglaban doon. Pero pilit talaga ni Oscar na hanapin ng kuya niya. Hayaan niyo tol. Gabayan natin si Oscar dahil alam ko na <clears throat> hinahanap niya pala yung kuya niya. So tulungan natin si Oscar tol, no, na mahanap ang kanyang kuya. So kaibigan Santino, andyan ka ba kaibigan? Kaibigan? Andyan ka ba kaibigan? Oh, okay, sige. Sige, pasensya na kaibigan, no. So, kailangan niya daw umalis tol. Ay, ni kaibigan Santino. Sige, mag-iingat ka kaibigan Santino. Maraming salamat sa iyong ano kaibigan, no. Pagsabi na sa atin kaibigan, at least nalaman natin kaibigan Santino. Mag-iingat ka kung ano man yung lakad mo ngayon kaibigan Santino. So sana matutuntun ko din balang araw kung nasaan ka nakatira, no, para mapaayos din natin yung bahay mo kaibigan Santino. So ayan tol, no, kailangan natin tol na maano si Oscar, matulungan. Kasi hinahanap ni Oscar yung kanyang kuya, kapatid niya. So kaibigan Santino, maraming salamat, no. Paalam na. Andyan ka ba ba? So ayan tol, wala na tol, nagpaalam na sa atin si kaibigan Santino. So yan, nalaman natin ang kanyang pangalan. Napakagandang pangalan tol, no? Kaibigan Santino. So yan tol. Ayan, kaibigan Santino pala. At least nalaman niyo tol.